So guys, ito yung question na ewan ko, kagaguhan. Yan. Basahan nyo. Basahin ko ha. What if hiramin asawa mo ng isang gabi, tapos bibigyan ka 5 million? Papayag ka ba? Ha? Hindi ah. Hindi ko papayag, uy. Ano yun? Tapos ibabalik mo? Okay sana kung sa iyo. Ibibigay ko yun. Basta bigyan mo ko 5 million. Akin yun eh. Sira.